وجهك أو كلمة جيبك من اللي قالك.
Maayong gabii sa inyong lahat, sa tanan. Uh, ani na sad kita, kita karon sa usa ka reaction video nga atong buhaton. Usa kini ka kabayan, usa ka kabayan nga ningkanta og uh, Arabic song. Nindot kay tingog niya, maayo kay niya pag pag sa pananga paglitok sa mga pulong sa kuan sa mga litra nga iyang gikanta. So tan-aw nato ang video. Okay, kay kani karon murag ning katap na sad ni karon sa kuan. Paingon na ni viral. Uh, ay nang maunhan nato ning pa-viral ning kuan na kantaha. Okay. So paminaw nato kani siya, nahitabo ni siya sa usa ka mall, uh, gitawag nila Lulu Mall. Uh, kinsa pa gitingayan si Ray, Raymond. Nakalimot ko apelyido. Kaya ako na ibutang diri ron pangalan.
And the Voice Circle Kids, thank you so much. Hey, hey. Shukran, shukran. Thank you so much, guys. Thank you so much. Thank you. I hope you like it.
All right, we would also like to thank Cyrus De La Cruz, our musical
Thank you.
Ba ng bata
director of A B M. We also have uh, the V P of A B M, Nash Nakaria.
So, mao ni no, uh, kuan kay nindot kay pagkantaha.
Mister Mario Manuel, our regional director for Maricopa. Round of applause, everybody.
Kasabot sa mga lyrics, pero
Yes, Emmanuel for the sound system.
Also, we have the voice.
paglitok niya sa mga lyrics, nindot paminawon. So, nindot king kantaha gid siguro sa mga ano. Okay. Palakpak, siga gud mata nila. Siga ang mata nila sa kuan, sa mga sa kanta ni Kabayan. Okay? So, ah uh, ako lang i-shout out ang owner ani nga kuan video. Uh, ako lang ibutang dinhi karon kani mao ni siya si subscribe ninyo kung adtuan ninyo ang kuan, adtuan ninyo ang iyahang kuan channel or page kay iya ra man ang i-download sa uh, Kabayan, Pinoy Kabayan to. Basta then don't forget to subscribe Coach Ricky Gonzales kung bago pa mo sa channel na kaning kuan, i-subscribe ko ninyo. Subscribe na go ba, pindutan ang kuan bell din ha, dayon comment sad para at least kung naa kay mga gustong ipa-reaksyonan sa kuan, i-drop down ang link para makuha sa ato reaction. Okay? See you next time. Subscribe!